Tila nalinis sa mga alegasyon laban kay dating Department of Transportation o DOTr Secretary Arthur Tugade matapos na makapagpaliwanag ito sa pagdinig sa Senado ukol sa umano'y paggamit sa ibang bagay ng kalihim ang pondo para sa Air Traffic Management System ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa naturang pagdinig ng Senate Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senadora Grace Poe, binigyan diin ni Tugade na loan-funded project ang Communications, Navigation and Surveillance Air Traffic Management o itong CNS/ATM project. Paliwanag ni Tugade, ang JICA ang nagpondo para sa naturang proyekto at sa mga ganitong foreign funded projects ay hindi ibinibigay ng diretso sa mga ahensyang gobyerno ang pondo kundi sa mga kontraktor. Dahil dito ay wala aniyang oportunidad na madivert ang pondo dahil hindi naman ito nahawakan ng DOTr. Kung sasabihin naman aniyang pondo mula sa GAA ang na-divert, tiniyak ng dating kalihim na hindi niya ito gagawin dahil bilang abogado ay alam niyang labag ito sa batas at makakasuhan siya ng plunder. Pinagtanggol naman itong si Tugade ni Senador Mark Villar na bilang dating kalihim nga ng DPWH na bahagi ng executive branch ay alam niyang mahigpit sa requirements pagdating sa mga foreign funded projects, kaya naman imposible na madivert at gamitin ang pondo para sa ibang bagay. Nagpahayag naman si Senador Jinggoy Estrada ng kanyang tiwala sa paliwanag ni Tugade sa pagdinig nga ng Senado sa naganap na aberya sa NAIA na natapat pa sa unang araw ng bagong taon.
Ngayon, kung ang sasabihin mo dinivert yung GAA funded piloted project, isipin mo natin na yung CAAP is an autonomous independent body, GOCC, may sariling budget po yan. Na hindi ka pwedeng magpalipat-lipat yan. Criminal ho yan. At <laughs> abogado rin ho naman tayo, hindi naman ho tayo gagawa ng ganyang kalokohan.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.